Hi guys! So for today's video, ayan, kung napapansin ninyo may kawali tayo dyan at yan ay mainit na. Maglagay lang tayo ng kaunting oil. Ayan, kaunti lang. At ikalat lang natin yung ating mantika. Ayan, kalat-kalat. And then, dahil mainit na yan, i-half fry lang natin itong ating pata. Ayan, kinakamay ko lang. Ayan. Ito ay i-half, half, half lang natin pagluto. Ayan. Para lang magba-brown-brown, ganun. Ayan, lagay na natin lahat yung ating pata. Ayan, may laman. May taba na humiwalay. Ayan. So, ayan ay ating iba brown-brown. Paulit-ulit na ako. Ayan. Para lang lalabas yung kanyang katas. So, ayan. Titignan natin. Baliktarin lang natin yung ating pata isa-isa. Ayan, kailangan baliktarin isa-isa.
So, ayan. Pwede na to siya, guys. <clears throat> Ayan. Ayan, malakas na naman yung sound ng ating neighborhood. Ayan, so pwede na yan siya. Tanggalan lang po natin ng kaunting mantika kasi nagmamantika yung pata. Ayan, nadagdagan yung mantika. Ayan, okay na po siya. Tanggalan lang natin ng mantika. Yarn. At itabi lang natin yung pata dito sa gilid. Hindi na natin siya kailangan na ilipat ng makabawas ng hugasin. So, ayan, dahil naitabi na natin yung ating mga pata, gigisa tayo ng bawang. Ayan, may nagkantahan sa ating kapaligiran. Char. Ayan, gisa natin yung ating bawang. Next yung ating sibuyas. Ayan, gisa-gisa lang. And then, halo na natin dyan yung ating pata. Ayan, so halo-halo lang. Ayan, habang nagluluto tayo guys, ay nagla-live si Mami Chel. Ayan, sinusuportahan natin yung ating mga kasamahan. Kasi wala namang ibang magtutulungan kundi tayo lang. So ayan, so ibubuhos lang natin yung ating pineapple juice. Maglagay na rin tayo ng suka. Maglagay na rin tayo ng soy sauce. Yan. Then maglagay na rin tayo ng pamintang pino.
Ayan, lagyan na rin natin ng laurel. Ayan, dalawang dahon na laurel. At lagyan na rin natin ng asukal. Ayan. At dahil palalambutin natin yung ating pata, lagyan natin ng tubig. Ayan. Ito kasi may dumikit na asukal, sayang. Ayan, lagyan lang natin ng tubig. Ayan, maraming tubig. And then ating tatakpan. Silipin lang natin yung ating niluto. So, ayan, kulong-kulo na siya. At dahil kulong-kulo na yan, pahinaan lang natin yung ating apoy. Kasi pag mahina yung apoy, mas madaling lumambot yung ating karne. At syempre, takpan natin ulit. Ayan, so hayaan lang natin yan na kumulo at lumambot yung ating karne. Masarap to guys pag malambot na malambot yung ating pata. Ayan, malapit nang lumambot yung ating pata. Ayan, so ito ay tatakpan natin ulit dahil kulang pa talaga siya ng lambot. Masarap yan pag malambot na malambot na malambot. Ayan, silipin natin yung ating niluto. Oh, ayan, check natin kung malambot na ba yung karne. Ayan, malambot na malambot na. Ayan, oh. Lambot na siya. Ayan, maghihiwalay na yung buto sa laman. Ayan, oh. Lambot. So, tikman lang natin yung sabaw. Ayan, kumuha lang ako ng kutsara. Sarap ng ating estopado. Tikman mo nga si RV. Lang, kuha tayo ulit. Patikman ko ni si RV. Tikman ko sa aking camera. Cameraman.
Diba? At dahil malambot na yan, maglagay tayo ng pineapple slice. Yan, ubusin na natin yung isang lata na pineapple slice. At buhos ko lang yung kaunting sabaw. So, ayan, luto na yung ating ulam for today's video. Ayan, so hindi na natin yan ilipat sa ating lagayan dahil kukuha lang kami, kaya naming maubos. Kasi yan naman ay hindi namin mauubos talaga. So, maraming salamat guys sa walang sawang support at pagmamahal. So, kami ay kainan na. Bye-bye everyone!